Subukan mo nang magnegosyo gamit ang simpleng recipe na pwede mong matutunan in this video. Dahil itong video natin ngayon mga kainam ay about sa pagbibigay ng ilang mga tips at detalye pagdating sa paggawa ng hot dog with bun na kung minsan ay isinasama ko bilang pangdagdag sa mga paninda ko. Dalawang uri ng hot dog with bun yung itinitinda ko. Yung isa yung plain lang at yung isa naman is yung overload. Since pang negosyo recipe nga ito, hanggat maaari mga pinipili kong sangkap is yung madali lang makita, yung accessible lang sa mga palengke, tapos yung hindi pricey at ang importante is yung fresh siya. Pagdating sa hotdog, nakadepende sa inyo kung anong uri at brand ng hotdog yung preferred nyong gamitin. Pero ako kasi, ang usual na ginagamit ko is itong Negosyo Pack Big Time Hotdog. King size na ito. Gawa ito ng C D O na ang laman ay sixteen plus one, so meaning seventeen pieces ito. At nabili ko ito for around mga one hundred fifty pesos. Kahit sa mga palengke na malapit sa inyo, makakakita kayo nito eh. Banda lang dun sa mga frozen goods na section, yun dun makakabili kayo nito. Tapos about sa pagluluto ng hotdog, mas maganda kung lulutuin nyo lang yung alam nyo kaya nyo lang mapaubos. Para at least kahit papano yung ibang matitirang hotdog is maprolong yung shelf life. Para dun sa mga hindi pa naluluto, basta hindi mo pa natatanggal yung pinakabalot niya, yung plastic cover, ilagay mo lang yan sa may cold storage kahit nasa ice bin, o kaya naman much better kung sa freezer. Doon, pwedeng tumagal yung shelf life niya ng at least mga two to three days. Sa pagluluto ng hotdog, yung usual lang naman yung ginagawa kong proseso. Ganun lang din, naglalagay lang ako ng konting cuts doon sa outer ng balat ng hotdog para makapag-penetrate ng maayos yung init at maging maayos yung pagkakaluto nito. Tapos, since nagtitinda nga ako ng kwek-kwek fishball, so deep fry na lang din yung pagluto ko sa kanya. Pero kung meron naman kayong gamit like hotdog grill, kung mas preferred nyo yun, mas okay yun. Para less oil at syempre mas maganda yung pwedeng maging luto na kalabasan ng hotdog. Matapos ngang maluto yung hotdog ay diyan ko na siya i-strain para syempre ma-remove yung excess oil. Pagdating sa tinapay, yung pinaka mismong bun na ginagamit ko is yung brand na Hero. Mura lang din ito at syempre kalimitan makikita mo lang din sa palengke na mabibili mo naman for around mga twenty-six pesos. Anim yung laman nito sa isang plastic bundle. Magandang idea din kung tayo mismo yung gagawa ng sarili nating bun o pinakatinapay ng ating hotdog. Kaya nga lang, para syempre mas less hassle na rin at makatinda ng mabilis, okay na rin kung mas bibili na lang tayo ng ready-made na bun. About sa shelf life nito, yung ganitong brand ng tinapay, based na rin sa experience ng paggamit ko nito, all goods naman siya between one to two days. Sa ika three days kasi medyo alanganin na may mapapansin ka ng pagbabago sa quality ng tinapay niya at may mga pagkakataon pa sa ika three days niya nagkakaroon na ng paunti-unting mold. Kaya recommended talaga na alalay lang tayo pagdating sa pag-i-stock ng tinapay. Yung tipong kaya lang natin siyang mapaubo sa loob ng dalawang araw.
Kapag ka nagtitinda ako ng hot dog with bun, nagpi-pre-make na ako. Ang ginagawa ko is nilalagay ko muna yung hotdog dun sa pinaka-bun. Parang ganito.
Ilalagay ko muna siya sa plastic. Yung ganito yung sa plastic labo. Then, i-display ko. Ngayon, ginagawa ko yun, hindi ko muna siya nilalagyan ng mga sauce. Kasi, pagka nilagyan mo agad siya ng sauce, what if wala, wala pa naman agad o order? Doon mo na lang ilalagay yung pinaka-sauce niya kapag kami bumili.
Ito.
Dati kasi ang gamit ko rito is yung separate ketchup saka yung mayonnaise.
Mainit.
Ngayon naisip ko, mas mabilis kung mayo ketchup na lang yung gagamitin.
Wait. Akin na yan. Mm-mm.
Isang drizzled na lang.
Opo, isang
Etong tatlong hotdog na natitira na to, gagawin naman natin siyang hotdog overload. Uh, lalagyan natin siya ng lettuce saka ng cheese.
cheese!
Yan, gagadgaran natin ng cheese. Hotdog overload.
Wow! Takoy! Cheese!
Okay, sige, mamaya. Then kapag ka naman ganitong uh, simpleng hotdog lang siya, mga twenty pesos each pwede siyang mabenta. Ayun lang. If ever naman na gusto niyo siyang gawing overload, ang kailangan nyo lang doon is yung fresh na lettuce.
Ito yung pangkaraniwang ginagamit ko pagdating sa overload na hot dog with bun. Bali sa pagkaka-search ko, ang tawag sa uri ng lettuce na to is ice leaves lettuce. Pabago-bago yung presyohan ng ganito na syempre nakabase din sa panahon. As of this recording, yung ganito karami is nabili ko for around twenty-five pesos.
Tapos sa cheese naman, ang kadalasan ginagamit ko yung, yung simple lang yung ganito, Eden cheese. Minsan sa online ako nakakabili ng cheese, ang binibili ko doon yung OK cheese, mas mura yun. So pwede rin natin i-consider yun. Pagka naman hotdog overload, ang ginagawa ko dyan, pag i-display ko, ilalagay ko na dito yung pinaka lettuce.
Bali sa pagde-design ng lettuce, nakadepende sa inyo kung paano nyo siya i-design, kung ano yung mas preferred nyo. Pwedeng lettuce muna yung unahin nyo, then sa kanya ipatong yung hotdog. Depende sa inyo. Pero itong sa akin naman kasi ngayon is parang feeling ko, mas bet ko kung ipapatong ko na lang sa ibabaw itong lettuce. And then may mga season naman na mura yung mga gulay-gulay, like nga ng pipino at saka ng tomato. Then kung kakayanin naman ng food cost at okay pa rin yung magiging kita is why not, pwede natin itong isama sa ating recipe. Sa tingin ko kasi mas papatok yun, mas okay siya kasi mas nakaka-attract at nakakatakam siyang tignan. Sa overload, isa rin sa pang-attract natin is itong ang grated cheese. Then para mas mapadali ay mas maganda kung meron na tayong naka-ready na grated cheese. Dito sa overload, mas marami kayong ilalagay na grated cheese, mas maganda. Kaya importante na meron tayong mura na mabilhan ng cheese.
So ayun na nga yan mga kainam, ganun lang kasimple at kadali ang ating recipe for today. At kapag ka nga may bumili is lagyan nyo lang siya ng sauce and ilagay nyo siya either sa hotdog plate, yung tray, o kaya naman yung hotdog plastic wrap. Alin dun sa dalawa kung ano yung bet nyo. Till next video ulit, thank you for watching.